Nandun na po ako, eh, sa may Makati na po yun.
Mm.
Yung Makati nung nag-work na po ako doon, meron isang tao doon na nagpagupit sa akin.
Mm.
Sabi niya, "Parang may kamukha ka."
Oo.
Sabing gano'n niya. Eh, siyempre parang naglakas loob ako ng Opo.
<laughs> Sino sino ang inaral mo?
Oo, "Sino sino?" Sabi kong gano'n nga. "Basta ngiti ka nga," sabi niyang gano'n. "Ay si ano, eh, pangit yun." Sabi kong gano'n.
<laughs> Tapos?
<laughs> Tapos, eh, siyempre naiinis ako, hanggang naiinis ako na bakit mo sinasabing ganito, kamukha ko, sabi kong gano'n.
Oo. Kamukha mo siya, oo.
Hanggang nakapaglakas loob po ako na nag-audition po that time po doon sa
Pero tinignan mo din sa halimbawa nung una mo siya nakita, definitely hindi mo siya kilala nung una.
Opo. Hindi ko pa po siya kilala.
Tapos nung nakilala mo na parang naasar ka.
Opo.
Nung naasar ka kailan mo na-realize na gayahin ko na kaya, may hawig naman ng konti.
Oo, naasar ako. Opo.
O kailan mo na-realize yun na merong konti na pwede mong i-emphasize?
Oo, naging 2000 ano po, 2023.
O paano mo nasabing, "Sige na nga, i-ano ko na," paano?
Ah, sige na, sige na nga sabi kong gano'n. Hanggang nung basta nung naglalakad-lakad ako pumunta na naman ako ng SM gano'n.
Hmm.
May nakakita ang akala niya oo, takbo ako ng takbo.
Ikaw yun. <laughs> Ibang level na yun, oo, tama.
Oo, tumakbo ako talagang tapos hinahabol niya ako sabi kong gano'n. Ay oo.
Akala mo kung ano, oo, di ka naman sanay na gano'n.
Oo, hanggang yun yung nag-scroll-scroll ako doon sa Facebook nang makita ko yun may audition ng ano, ng Kalokalike.
Oo. Hmm.